Nagpapasalamat din po ako sa mga gumabay po sa atin. Opo. Yan, gumabay sa atin. Sa ano po. Kumbaga kahit po na mapanood nila, may ano po ako, may mga offer po ako sa kanila. Yan, sila Kuya Tanto, yung pong mga nakakasama natin. May mga offer po ako sa kanila na para sa ano po. Basta may offer po ako sa kanila na sabi ko, hindi lang dapat ako yung kumita, kasama kayo. Ayun po, sa episode na ito, ano po. Update ko po kayo ano po, at saka yung total harvest po ba natin nung ating singkang at kung magkaano po ang inabot. Yung po naman ay ito na po uli ngayon. Yun. Yung ating pinera doon, ito na yan. Nakaporma na ang plat. Yeah, ito na po. Dito po natin inilaan yung mga na pera po natin doon. Oho. Gawa po ng a-update ko po kayo at gawa ng lilinisin na po yung kabilang side pati. Yeah, ito na po yung mga pinaglaanan natin. Oh. Ba, nakailang araw kaya ito? Medyo ano po eh, magasto din po yung magpa-prepare nitong ating taniman. Oh. Lalo na yung bagong butas. Gawa ho ng ito noon, papag ito yung linyada, ay pinabago natin para po mabago ba yung pagkakatanim ng ano po, at saka para sumariwa yung lupa. Yun po ang pagkakaantindi ko po ano po. Yan. Tayo po sa magbabasilahan po tayo sa estimated po, na hindi po naman lalayo. Susobra ng konti, babawas ng konti. Sa estimated ano po, ito po, sa estimated ko po nito, ang nakabira po nito, yung nakatrabaho, itong kabuo pong ito, ay nasa 20 na, 20 katao po. Pag po naman ako ang babase, talagang sulit yung 20 natin. Ibig sabihin ay trabahong ano po talaga, yung pitpitan. Oho, yeah. Ito. Yung magpa-plat po ba nito? Naka 20 na po tayo. O, ay estimate natin 20. 20. Estimate 550. Ang 10 ay 5, 5. 11 mil na. Oh, yan, 11 mil ang naka-labor po nito. Ang atin po namang ano, 11,000. Pag po ako estimate itong na trabaho na ito, 2.5 square meter. Oh, hindi lalayo sa 1/4 hektarya. Yan. Tapos yung iba po dito pa rin napalaan. Oh, yung mga plat na ito. Tapos ay yung buto nung anong tawag dun? Buto ng kinchay. 2 kilo na po yung hasik natin. 7,000 po iyon. Adi, kung kukwentahin po natin, 18 mil na yung buto at saka sa labor nito. Yan po yung pinaka ano natin. Pinaka pinagagastusan po ba. Tapos yung paplat pa rin po noon. Basta umiikot lang po tayo doon. Sa patrabaho, paano. Ngayon po naman, kaya ganun, ba't pinopokus ko sa trabaho, medyo lumalawak po naman yung taniman. Aho. Unang-una, kung hindi man tayo umabot, may natulungan tayong tao. Tapos ay may sumampa pa rin po naman, opo. Pwedeng tabla, oh, ganun. Yeah. Yun po ang ating ano. Pero maganda po ang naging resulta ng ating harvest dito. Yeah, ito po, ayan ang mga ginawa. Sa ibang lugar po, hindi na nagpa-plat nga uli, sasabihin ko sa inyo. Tayo, pinapaplat po natin. Panalo sa ulan, panalo sa tag-araw. Ayun na po ang ating harvest. Ito po naman, andito na po tayo sa pinagharvestan po ng singkang. Ito na po yung mga singkang. May mga natrabaho na rin po dito. Oo. In-spray na po natin ang pamatay damo. Are, oh. Yung po mga na-harvest natin dito ay nakuha na po natin yung magaganda. Tapos yung iba pinamigay na natin, ibinenta natin. Opo, yan, nasa episode po naman natin. Yan. Ang total harvest po natin ito ay aabot po ng nasa 800 kilo po. Opo, dalawang latang singkang. Yun po yung punla natin. 800 kilo po mula doon hanggang dito. Tapos ito pa po, ito po ay hindi kagandahan ang naging harvest. Pero basta yun po yung inabot na total harvest po natin. Meron pa nga mga tiraw, pero yan po lahat na anihan. Sa 800 kilo po, Ang naging presyo po ay 50 to 60. Tama ba? Sana naman tumugma doon sa ating episode ano po. Gawa po ng umaano din yung presyo ay 50 to 60. Itatayo po natin yung 800 ay sa 800 kilo. Ang ating pong presyo ipipix natin sa 55. At gawa na meron naging 50, meron naman doon naging 60. Opo, hindi po parehas. Kung magbabase po tayo sa 55, ang 800 kilo, 800 sa 50. Tama ba? 40 mil po. Oh, 40 mil nga. Tapos ay yung 44,000 po pala lalabas. 4,000 yung limang piso na 800. Yan po, 44,000 ang naging ano po natin dito. Naging benta. Naging benta, oh, yun. Sa 44,000. Tapos po, nakalaan na yung iba doon. E di ayos na po. Sa 44,000, nandyan na po lahat ay pinagsasama-sama na po natin. Yung kaya po kung mapansin ninyo, minsan pag may paaka tayo, dinadamihan natin ang tao para bulto agad po ang harvest. Opo. Yun, sa 44,000, ang binhi po natin doon ay 1,1. Lagyan natin ng, paano ba natin kukwentahin? Basta okay po naman, hindi tayo sasabihin na lugi. Kumita po tayo, pero yung kita natin ay inano na po natin. Inilalaan po uli sa taniman at saka po di yung panggasto po ng pamilya. Ayan po, pakilasa ko po na may ayos. Panalo. Kumbaga kumita tayo, pero ang iniisip ko po ay yung susunod. Sa bagay, hahabulin naman siguro nung taas ng harvest. Ano po? Gawa po na ngayon, ay yung pong presyo natin iyon ay kumita tayo sa 55 per kilo. Ay paano, pag dumating ang time na nag-20 na lang ang kilo, lagapak tayo diyan. Siguro naman lalakas po ang harvest. Yung siguro magiging harvest natin ng 800 kilo, magiging 1.3. Kung 20 aabot din nga kaya. Hindi, kumbaga po ari isinishare ko lang po sa inyo para magka-idea rin po ba kayo. Opo. Gawa po ng kaya po sinishare ko ang part na ito. Meron po tayong Kumbaga sa followers natin, may magkaka-interest na tumanim. Kumita kaya? Ay baka po ba dumaan na kayo sa time na sinabi ko, kumita ako ng pagkaganda-ganda, pala naman ay ginawa nyo na yung the best ninyo. Tapos pala naman ay hindi na hit yung ganong ganda ng harvest. Yung hindi inaasahan po ba? Kaya po, sinishare ko po ito. Itong part na ito. Pag ako po ang tatanong ninyo, ay kumbaga saktong-sakto lang. Oh, yung ating kinita dito. Ganun po, kumita tayo, di pang paano na, pang palabor po uli. Kumbaga, paikot, paikot-ikot. Yung masambot yung pang kumita ka ba ka best friend, yung masambot yung pang araw-araw ng aking pamilya. May naibigay akong trabaho, okay na po, opo. Yun po ang para sa akin. Yan. Kaya po ito, lilinisin na po natin lahat. Madami na po nakakuha ng libre. Marami na rin po tayo na ibenta. Dito. Yan, yung magkaka-interest po, ilang days pa. Siguro 2 days pa po are. Maghihintay ng mangunguha. Oh, kaya po inaano natin sa episode. Maghihintay pa tayo ng manghihingi. Oh, at sa ano po naman natin, sa mga kapitbahay, inaabisa na rin po natin. Oh, na pwede na, pwede na. Oh, nag-go signal po tayo na pwede na natin ipamigay iyan. Lilinisin po ito panibago. Maganda po. Good news po para sa akin. Tapos po naman yung kabilang side na yan, tatamnan na natin ng ano, ng sibuyas. Sisibuyasin na natin ito. Pero iniba na ho natin ang linyada nito. Iniba na po. Dalawang lata po ng singkang. May ilang square meter ka ang tinamnan nito? 1,000. Baka po mga 1,500. Kulang-kulang dalawa. Pero wala eh. Ito. Baka po mga kulang-kulang ang 2,000 square meter yung ating tinamnan po. Pag po ako estimate ha, hindi po naman lalayo iyon. Oh. Oh, baka nga 2,000 square meter. Ibig sabihin yung sa 2,000 square meter po, pwede palang ibigay niya yung harvest na yun. Opo, na 45,000. Yan, ganyan po. Kung mag-estimate ko lang po yun. Para po kayo magka-idea.
Tapos po, yung 45,000, 44, kung ating susumahin, halos yung tatlong tao, kumbaga dalawang tao, pan-labor na natin straight 1 month. Dalawang tao po yun. Tapos yung masusubra, dyan natin babawasan yung pataba, pesticide, herbicide. Tapos ay yung ibang pang akin po, yung pang sa pamilya po. Yan po ang nagiging ikot dito. Tapos dito po sa banda dito, hindi po naging maganda ang harvest naman na rin. Ito. Hindi po naging maganda ang harvest nito. Yan, kung tutuusin po talagang ika nga din sa amin sa lugi, luglug tayo din eh. Luglug na luglug ito. Oh. Yan, ipinapamahingi pa po natin ito. Gawa po ng oh. Pagdating po sa palengke ngayon, marami ng kalaban na magaganda. Oh. Ito po naman ay pagpang-ulam at sisinupin. Oh, pwedeng pwede pa talaga. Oh. Yan, yun lang po naman may gusto ang pwedeng umano. Kung po naman tayo medyo nakaka igi-igi ang buhay, pwede pong ano, kumbaga yung ayaw nung ganito, pwede tayong bumili ng mas maganda po, upo. Pero yung nakakakursinada po ng ganito, kahit may pambili, pwede rin po, upo. Lahat, welcome po naman lahat. Oh. Yung makakaibig. Oh, yan. Oh. Kamukha po nito. Oh. Yan. Tapos, ang igagarantiya ko po naman din, ari hindi gaanong na-apply ng pataba at saka ng pesticide. Aho. Pwede tayong manalo dyan. Aho. Yan, pamigay po yan. Ito dito, hindi tayo gaanong gumana. Salamat po at kahit papaano po, andyan ang Panginoon. Dumaan yung malalakas na bagyo. Alam po naman natin yun na dumaan si Bagyong Tino, Bagyong Uwan. Pinalusot tayo, yan pong dalawang bagyong iyan. Nung dumaan, woo! Pinalusot po tayo. Woo! Mga bata po. Kumbaga, kung nagis nyo po yung pinalusot tayo, kumbaga, parang ginabayan tayo ng Panginoon na iligtas ang ating pananim. Meron din po palang nasira, kaya medyo ano yung ating ilang pananim. Parang bumaba din po ba ang porsyento. Pero sa presyo po naman, yun, pinabawi tayo. Tapos po, ang isa pang ano, nasabi ko talagang tayo na pagbigyan. Sa panahon po ngayon ay ang presyo ng singkang bumaba na, mababa po. Parang nagre-range na po siya ng ano, 30 to 35. Imagine po yun, no? Kumbaga parang pinalusot lang yung ating harvest. Kumbaga nagkataon po. Kaya po pinagpapasalamat po natin ang iyang pagkakataong iyan. Oh. Yan, ganda ng banahaw. Yun, sana po naman ay may naibigay akong kaunting aral po para po sa lahat. Oh. Yung magkaka-interest, opo. Yan, salamat po sa lahat ng ano po pala, ng buyer na kumuha po sa atin. Aho. Papasalamat po ako. Gawa po ng nung nakaraan din, about po naman sa buyer, may mga nag-o-offer na mas mataas eh, 70. Ay hindi ko po ba naman kabihas ah. Sabi ko dito na sa kakilala, kahit medyo may bawas na 5 pesos. Opo. May mga nag-o-offer pong ganun ay. Kahit po sa ibang pagkakataon, hindi lang sa singkang. Ay sabi ko, hindi man po ako sa hindi nagtitiwala. Ang gusto ko ay sure. At gawa po ng sure na bayad, sure na pick up. Gawa po na nakasalalay sa akin yung pinatatrabaho kong tao. Ay pag ako hindi binayaran, kumbaga advance lang tayo mag-isip. Kung sakali mang nagtaas ng presyo, minsan po pwedeng basta gusto ko sa kakilala na laang. Oh. Sa atin po nakasalalay ang desisyon ano. Pwede rin naman siguro tayo sumubok. Di kung pwede po ako magbigay sa matataas na offer kung medyo yung pera natin ay hindi ba siya sakal. Kumbaga ito, pundo ito, kaya natin itong i-let go kung sakaling hindi nila agad tayo mabigyan. Minsan po pumapasok sa isip ko yun, oh, walang halong ano po ba. Kuya, sana po naman wag po ninyo mamasamain ano. Kumbaga sabi ito si KA BESTFRIEND, aba, mataas na, ayaw pa ibigay. Pero kung medyo maluwag-luwag tayo sa pamemera, kumbaga yung pera na yun ay pwede nating hindi man i-let go. Kumbaga kahit mapending siya na isang buwan, kaya natin. Ay pero pag po napending pa, 2 araw o 3 araw, ay medyo tayo ngay ano na dun eh. Hirap na bang umikot. Pero bayad yun. Ayun pa kayang kumbaga mapepending nga, pero mataas naman. Opo, ay di sana po naman ano po, kumbaga sana po maunawaan niyo po yung part na yan ng aking binanggit ano. Oh, yan po nasa sa atin nga po ang desisyon. Aho. Yan, tayo po medyo hinapon na rin din sa taniman. No?
Ayan po, hinabot na po tayo ng hapon dito. Oh. Panalo, ganda ng panahon, no? Tapos po tayo naman ay, yun nga, yung part na yun po, kumbaga napagbigyan tayo, tayo po ay susubok po uli. Na po ating pong update ko po kayo dun sa ating pamunla. Bumanat po uli tayo ng dalawang lata na singkang. Oh. Yan. Di sabi ko nga, subok na subok hanggat ano. Sabi ko kung mas higit pang kikita or ano, pwedeng mag-additional pa po tayo ng tao pagkakayanin. Gawa po na ini-estimate ko din ay. Oh, kaya po kung mapapansin niyo minsan tayo may kasama. Oh. Ayan po, tapos ay nagpapasalamat din po ako sa mga gumabay po sa atin. Opo. Yan, gumabay sa atin. Sa ano po. Kumbaga kahit po na mapanood nila, may ano po ako, may mga offer po ako sa kanila. Yan, sila Kuya Tanto, yung pong mga nakakasama natin. May mga offer po ako sa kanila na para sa ano po. Basta may offer po ako sa kanila na sabi ko, hindi lang dapat ako yung kumita, kasama kayo. Oh, kumbaga yan, kahit po kung kilala nyo man po sila, kahit mag-comment kayo, kulitin ninyo sila. Sabi, meron ka naman palang ano rin, gana rin dun eh. Opo, yan lang po ang masasabi ko po sa inyo. In personal po, baka hindi man kulitin, kumbaga medyo pasagian laang baga. Ano po, wag po rin naman sana mamasama, kumbaga di, may mga offer din po tayo. Kaya po talaga sabi ko pare-pares lang po bang makikinabang. Kumbaga yung part na yun, ganito yung naging ani harvest. Napahaba na ata aking kwento ano. May mga offer din po ako. Sabi ko gusto ko tayo sama-sama. Oh, aba, unang-una sa Panginoon, nagpasalamat po tayo sa ating mga kasama, sa mga nag-guide, lahat. Hindi natin po madadali ng sulo-sulo lang. Opo. Yan, salamat po sa lahat ng ating nakakasama. Hindi ko na po kayo isa-isahin, pero may mga ano po tayo dyan, yung basta pakonsuelo po. Oho. Yan, ari po yung ating dalawang buto pa na pinunla. Sana umabot ulit tayo dito, ano.
Ilang days po ito, mag-aano na tayo niyan. No? Ay, gara. Nakalusot oh. Sana lang mapalusot ulit tayo dito sa pagkakataong ito. Lalaki na oh. Mga 5 days pwede na ulit sila oh. Mapapadigma na yan. Sa loob ng 5 days oh. Ganda. Yan, ito po oh. Ah, panalo oh. Ang ganda po, oh. Lapit na ulit oh. Sana lang po ma-prepare ulit natin ito ng ayos. Oho. Yun po, oho, kumbaga sa kasama po naman natin, kahit hindi po ako magsabi ng ano, may mga offer po tayo sa kanila. Oho. May mga offer po tayo. Kaya perming ganado eh. Oho. Yun po naman ay lagi ko rin nga sinasabi sa kanila. Basta gusto ko tayo laging sama-sama. Oo. Yan. Ito po yung next ano natin. Next na pamunla po natin. Ayan po, sana po naman ako nakapagbigay ideya, nakapagbigay aral. Yung sinabi ko po sa inyo yung about sa tumanim, about dun sa buyer, about dun sa ating naging tao. Oho. Sana po naman may nahagip kayo dun na kahit papaano. Sana kung kayo po mag-uumpisa sa pagtatanim, maano nyo po yun, ano po, masasabi nyo rin yun. Tapos, kung kayo po yung mga veterano magtatanim, yan, shout out po sa mga magmamalawak diyan. Ari pong aking tingala nung mga ano, meron diyang humahasik ng mga 50 lata. Kung isipin mo, imagine, dalawa lang sa atin. Kung ilan hektarya po, yan, sa gilid po ng Banahaw, napakakapal. Nariyan ang mga ilan sa nagiging daan libo, umaabot pa po ng milyon ang benta nila. Oh, sa benta, kasama pa minsan ang kapital. Tapos, andyan din sa Banahaw po, ang mga nalugi, milyon ang nilugi, milyon ang... Oh, kaya po dalawa lang, naninimbang po tayo lagi sa dalawa. Yan, oh, mula dyan sa ariside na rin po sa amin ni Sariaya, Sariaya, Lucban, yan ay Majayjay, Liliw, Rizal, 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 may Rizal Laguna po ay nagkarlang. Yan. Sa paligid po niyan may mga kumikita, may nalulugi. Ba't po ba sinabi kong may nalulugi? Hindi po lahat ng pagkakataon may kita. Aho. Yan po ang itatanim natin sa ating isip. May parang may araw, may gabi. Aho. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ay talaga napahaba-haba na ata ang ating kwento. Yeah. Oh. Abangan po uli ang next ano natin. Mga next, next, next episode po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.